Mga bay, magandang araw sa inyo. Nagbabalik ulit tayo mga bay. Ang video na to mga bay ay isang payo o paalala sa mga kabataan ngayon at para sa dalawa ko ring anak mga bay. Dahil iba na ang panahon ngayon mga bay, hindi na kagaya noon nung tayo ang mga bata pa. Mga anak o para sa mga kabataan ngayon, huwag kayong magmamadaling lumaki at tumanda o tumungtong sa mga tamang edad. Mag-enjoy kayo mga anak o mga kabataan ngayon. Mag-enjoy muna kayo sa pagiging bata ninyo. Oo, huwag kayong magmadaling lumaki o tumanda dahil ang lahat ng yan ay lilipas din pagdating ng araw. Dahil hindi sa lahat ng panahon kayo ay mga bata o kayo ay mananatiling bata. Kayo ay lalaki din at tatanda din ng kagaya namin. Kaya sulitin ninyo ang pagiging mga bata ninyo. Dahil dyan lang kayo pwedeng magreklamo sa bawat bagay-bagay o dyan lang kayo pwedeng magreklamo sa inyong pamumuhay. At dyan lang din kayo pwedeng intindihin pag kayo ay nagreklamo, lalo na sa pagkain. Dahil nga mga bata pa kayo at wala pa kayong kakayahan na gumawa ng desisyon o mga sariling desisyon ninyo o maghanap ng pang-araw-araw na pangangailangan ninyo. Pero pag kayo ay lumaki na at lalo na pag kayo ay may responsibilidad na sa buhay, hindi na kayo pwedeng magreklamo. Lalong-lalo na sa pagkain, sa trabaho, sa tirahan, at sa buhay na meron kayo. Dahil kailangan nyo nang harapin yan at panindigan. Kaya habang kayo ay mga bata pa, i-enjoy nyo muna. Huwag nyo sayangin yung bawat minuto at segundo o oras na mayroon kayo habang kayo ay mga bata pa. Dahil kagaya namin noon, akala namin hindi na kami tatanda. Kagaya namin noon, gusto na naming lumaki at gusto na naming tumungtong sa tamang edad. Dahil akala namin masarap ang buhay pag tayo ay nasa tamang edad na. Pero ngayon kami ay nasa tamang edad na at may responsibilidad na sa buhay at may pamilya na, dito namin nararanasan at napapaisip kami na mas masarap ang buhay pag ikaw ay bata pa. Dahil wala kang iisiping problema, pagkain mo man, damit mo man, o anong pangangailangan mo sa araw-araw. Dahil may mga magulang ka na magpo-provide o magbibigay sa lahat ng gusto mo. Kaya habang ikaw ay bata pa, huwag mong sayangin ang pagkakataon na ikaw ay nandyan sa sitwasyon na yan. Dahil pagdating ng araw, dun mo malalaman at maiintindihan kung gaano kaimportante at kahalaga ang pagiging isang bata. Kaya ang payo ko sa inyong lahat, sa mga kabataan ngayon at lalo na sa dalawa kong anak, mag-enjoy kayo habang mga bata pa kayo. At huwag niyong sayangin, kaming mga magulang ay nandito lang para suportahan kayo. Yun lang mga bay. Peace out.